Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Nakabawi din ako sa asawa ko. Ano? Cute na bata? Tumingin ka sa taas. <laughs> Katugnaw. Oh, nakabawi nga. <laughs> Pero mukhang ikaw naman ang babawian. Lahat binigay ko sa'yo, pinili kita kaysa pamilya ko. Tapos pinagpalit mo ko sa iba. <laughs> Nagyaw-yaw si Mingming. Hala ka! Ah. Supalpal. Uy, talagang kinumusta niya agad. Oh. Talaga naman. Ganun dapat. Ang kukulit eh, no?
Ginagawa mo.
Tol, gusto mo ba magkapaa?
Oo. Gusto ko.
Ito, kabit mo.
Bagtak sa manok.
Tao po. Boss, Shopee po.
Shopee rider na hindi mabiro.
Magkano yan?
500 lang po.
Ito.
Salamat po.
Uy, ano, yung may boss ah.
Naubos agad.
Patay gutom ka, boss? Baka gusto mo mag-swimming, pwede ka rin maligo. Uy! Uy, boss! Ano ginagawa mo?
Hindi nga mabiro.
Di ba boss, sabi mo pwede mag-swimming?
Oo nga, boss, nagkaya ako, pero napakasira ulo mo naman kung totohanin mo.
Di ba yung iba pag niyaya na tanggi, sila yun ako hindi.
Ah.
Alam mo kamo eh, no? Tamo, hindi mo ngayon ba tsinelas mo? Oh, pati parcel ko binasa mo.
Ay, sorry po.
Alam mo kamo, boss. Rider ka rito, yung hindi ka bisita. Oh, baka gusto mo yung parcel ko sa'yo na rin.
Salamat po.
<laughs> Kinuha rin.
Ay! Isa! Balik mo yan.
Sa susunod boss, pag mag-aaya ka, panindigan mo ah.
Ah.
Alis na nga ako, marami pa akong deliver.
Sige, subukan mo.
Subukan mo na.
Isa!
Tinatamad ka, pero kailangan mong gawin yung trabaho mo. <laughs> At least tumahol pa rin. Hindi niya na maipasok yung susi.
Sino bang hindi magbibigay sa cute na to? Eh, ang cute nga. Marunong humingi ah. <laughs> Galing naman.
Ang galing!
<laughs> Ang humingi siya ng pagkain.
Ang galing!
Hindi nakatawa. Yung kasama. Naku, madulas pala. Laglag malala. Ah. Hindi nakatawa. <laughs> Mamasaktan. Uy. Ang tinulungan. <laughs> Loko-loko. Biglang sinapian ng alaskador. Pagod ka na tapos inasar ka pa. <laughs> Nangangagat ba aso nyo? Hindi ah, mabait yan. Basta marunong ka lang rumespeto. Meron palang ganun. May cake pa. Yay! Ano yan? Yun bang nagmamarunong ka? Okay lang, mukhang matigas naman siya. Wala ka sa mood pero sinali ka pa sa kalokohan nila. Nagalit. Yay! May gising na. Uy, gising ka na. Gising na. Binaba ka na. Ah, lumipat. Ah, di na raw siya abutin ng tubig. Kakaiba. Saan sana na natutulog eh. Ah, antukin talaga to. Imbi ng tulog ah. Kala niya na naginip. <clears throat> First date ah. Simplang agad. Unexpected funny moments. Spidey sense malfunction.
Basa, pre, basa, basa.
<laughs>
Oh, basa. Ayun, no?
Manila Ocean Park.
Grabe yung baha dito.
Ba?
Grabe yung bagyo kasi.
New talent unlocked. Uy! Ba't may lumubo? Ay, New Year na. <laughs> Lagot yung mga pagkain. Wala na.
Ah.
Ba't ka sumisigaw? Nangyari sa'yo?
Bangis talaga. Ang galing ni tatay. Ah. <laughs> Ang galing ah. Yung pabigat ka lang sa buhay nila. Buhay niya. <laughs> Pahinga ka muna. Employee of the year ah.
Ma'am, Shopee po.
Grabe naman yun. Nagis na lang eh. Ah. Pwede pala yun. Ah.
Delivery po.
Okay lang daw.
You got to love me for what I am.
Nakikanta pa.
Simply me and you. Delivery po. Tapusin niyo po, ma'am.
Tapusin niyo pa ba?
Taas. Delivery po. You're tagal matapos.
Hindi pinapansin. Wherever, whenever.
Magbayad ka nga ng Shopee mo. Bumangon ka dyan.
Yung patay ka na tapos dumating yung parcel. <laughs> Oy Joy, yung parcel mo daw. Kunin mo na.
Parcel mo, dumating na!
Nasaan ka na ba?
Kudkuran! Ngayon ka pa talaga nag-order ng kudkuran ng niyog!